Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana. Pasensya na, may, may problema pa rin itong gadget ko. So, pero try pa rin natin. Kung medyo yung sound ba ay medyo parang kung saan ang gagaling, kung ano ba. Pasensya na po. Eh, hindi ko makita kung anong issue eh. Ah, uh, ngayon po, pag-usapan natin itong ano, uh, meron pong bagong balita kasi na ngayong Friday, di po ba, sa October, November fourteen, ay mayroong pagdinig dyan sa Senado. Ang balita mga kababayan ay may darating daw po si uh, Master Sergeant Guteza. Uh, ang twist ay uh, darating siya dahil takot siya kung may pangamba sa kanyang problema, ay sa kanyang pamilya. So kaya siya darating. So ang twist, uh, may balita po na uh, mag, may mga witnesses daw pong magbabaliktaran. Uh, pag, pakinggan po natin itong si Jen at saka si Nelson dito sa Saganang Mamamayan, yung kanilang conversation po mga kababayan. Pakinggan natin. At salamat po sa Net twenty-five dito sa balita. Pakinggan po natin mga kababayan kasi parang nakaka, nakakapag-alala po. Ito, pakinggan natin. Go po.
Oo.
Kaya lang, may meron talagang, yun nga hindi natin maintindihan, ano, hindi pantay-pantay ang pagpapatupad ng mga patakaran sa ating bansa dahil pinaalis natin ang isang, wag na natin sabihin muna na may kas kasangkot siya.
Eh. Oo.
Ang isang importanteng witness, di ba?
Ano to? Oh, isang importanteng tao na may kinalaman dito sa flood control scandal.
Sabihin na natin resource person na marami tayong impormasyong makukuha.
Yan, oo. Oo. Hindi, pero baka naman isang araw, dalawang araw, baka lang bukas ang babalik ko sa Pilipinas, hindi kaya?
Hindi natin alam.
Oo.
Oo.
Wala bang impormasyon na sinabi si Dana Sandoval? Kasi nagpa-press con natin sila tungkol dyan eh.
Hindi, ang sinabi lang niya ay nakalabas na po eh.
Oo. Ah, so kinumpirma lang nila.
Oo, at tapos
Yan po mga kababayan, si uh, D P W H, former uh, Secretary Bonoan, ayan o, nakaalis na. Nakaalis na po. Di ba isa siya sa uh, um, pinapakasuhan? Eh nasa um, ibang bansa na po mga kababayan. Hmm? Nag-aalisan na. Hmm.
verify namin kung may H D O o warrant of arrest, eh wala naman, kaya pinayagan na rin namin umalis.
Oo. Oo.
Hmm.
Ayun. <clears throat> Hindi, doon sa mga bansa, ngayon, ngayon sa Amerika, may lookout din ba siya?
Mm-mm.
May nagbabantay ba sa kanya para kung saan siya nagpupunta ngayon?
Eh, eh, hindi natin alam. Pero may sinabi rito ang D O J yata na
Ah, ganun. Oo.
Kumanta pa eh. Ha?
Kumanta taga D O J?
Sabi niya, every breath you take,
Every breath you take. <laughs>
<laughs> every move you make, I've been watching you.
Oh, ano? Ah, sinabi yun?
Ang sinabi.
Ah.
Mm-mm.
Ay, so binabantay, alam nila ngayon kung saan naroon si Secretary Manny Bonoan.
Dap, dap, dapat, dapat alam nila.
Oo.
Oo.
Ah, nako. Eh, ang problema, kung alam nila, at kung halimbawa ipatawag ba, mapupwersa bang bumalik?
Na yun ang hindi natin masabi.
Ah, nako. Eh, kakailanganin pa ba siya? Ito bang Friday na darating ay uh, hindi siya ipatatawag kasama sa mga ipatatawag ng uh, Blue Ribbon Committee?
Naku, nabanggit mo yan, Sen.
Ayan na. Diba?
Oo, oo.
Alam mo ba na may bagong development tungkol sa mga haharap
Mm, ayan na.
Oh.
sa muling pagbubukas ng hearing ng Blue Ribbon Committee sa
Mm.
Ay, teka lang, eh, kahapon nabanggit natin, ha?
Biyernes?
Eh, sinaformal na pala pagbalik ni Senador Ping.
Hmm. O, kanin, kahapon din, nung, nung medyo, medyo gabi na, oh, kahapon na.
Kahapon, no, habang tayo nag-uusap. Oh, sabi niya, ay, kino-question ng dalawang kamuting kahoy sa saganang mamamayan. Eh, sabi niyo, Biyernes pa pala eh.
Oo. Paano tayo maghihiling ng Friday? Eh, hindi pa naman nung nakakabalik.
Oh, eh. Oo, eh, sabi niyo kasi, ano, eh, ngayon, eh, formalize ulit, binalik ulit si Senador Ping Lacson
Mm.
Mm.
kahapon.
Kahapon. Ha?
Yes. Oh.
Eh, eto ang update dyan.
Ano daw ang update, ang latest?
Nako, mahuhulog ka sa upuan mo nito. Kumapit ka.
Teka, teka.
Ayan, mga kababayan, tingnan mo na.
Oh. <laughs> Oh, hindi na ako magugulat dyan, ha? Ano na?
Eto na.
<laughs>
Ninenervous ako, nagpapalpitate ako, ha? Oh.
Nako po.
Hindi ba ako humihigop ng, hindi ba ako humihigop ng kape?
Sinasabi ko na nga ba eh.
Nagpapalpitate ako ngayon, ha? Oo. Ano sabi?
Dadalo si Orly Guteza.
Ha?
Ayun. <laughs>
Di ba hinahanap ko, nawawala?
Oo nga, oo.
Hmm.
Kumpirmado na kung dadalo. Alam mo kung sino nagsabi?
Sino sabi?
Si dating Congressman Mike Defensor.
Ah, same tone.
Oo. Eto ang problema.
Oh, naku, yun na, yun na.
Ayan, anak ko.
Eto na, ito yung sinasabi natin.
Yung sinasabi. Kaya yung sinasabi ko, same, same ba ang tono? Ganun pa rin ba ang uh, gigitara si Mike?
Nako. Mukhang kakanta siya ng ibang awitin, si Guteza.
Aroy.
Ayun na.
Nako.
Kasi, di ba nung parang may gitara, may piano, magkakatono sila eh.
Mm. Mm-mm.
Sabihin, nag-iba na ng tono ni si ano ngayon?
Mm.
Totoo ba yan?
Ang sabi niya, dyan, ha? Sabi ni Mike Defensor, four or five days ago, may
Oh. Oh.
Ayan.
nag-message sa, uh, dinarating sa akin.
Oh.
Eh, nang pagkakaalam ko, ang sinasabi is, a-attend sila sa committee hearing.
Mm.
Okay.
Pero ito ang nakakapangamba.
Oh.
As far as I know, ang worry niya ni Guteza talaga is not for himself, sa family niya talaga.
Oh.
Ayan.
So, a-attend siya na may worry.
Ah, oo. May pangamba, hindi sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pamilya.
May pangamba. Hmm. Kaya siya a-attend. Eh, ano mangyayari pag-attend niya?
Mm.
Oh.
May isa pang nagbulgar.
Ayan na, ayan na.
Ah, may salita pang isa?
May nagsalita pa kung anong mangyayari.
Oh.
Mm.
Maganda siguro siya na ang magsalita.
Sino yan? Mike Defensor?
Ano mangyayari?
Mike Defensor yan?
Hindi.
Sino?
Ibang source ito.
Sino, sino?
Ano mangyayari sa pagharap ni
Posibilidad lang ito ha. Posibilidad na mangyari sa pagharap ni Guteza sa Friday. Ganun ba?
tiniyak niya na, hindi posibilidad.
Ah, gano'n.
Ganito talaga daw mangyayari.
Nako, oo. Sino yan?
Pakinggan natin.
Si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Ma'am, so ma'am, ma'am, pamilya na tinakot ay kay Guteza, kay Orly Guteza.
O basta, yun na yun. Ang, abangan na lang ang susunod na kabanata.
So nakita na siya, ma'am?
Ha?
Si Guteza nakita na po.
Basta, oo. Basta alam ko na magbabaliktaran ang mga testigo, asahan ninyo, tinakot ng tinakot.
Ay, nako.
Tapos, yung mga gustong magsalita pa ay uh, itinago o talagang sinabihan na huwag nang magsalita. Pero ang uh, buong kapulungan nalalaman ang katotohanan. Nakita naman natin ang daan-daang namatay sa flood control. Nakita naman natin ang mga bahay na nasira. Alam naman natin ang katiwalian at kilala natin ang mga mukha ng mga gumawa.
Ma'am, sino yung nasa likod ng pananakot?
Sorry.
Nasa likod ng pananakot?
Oo naman. Sino?
Sino, ma'am?
Sino? Hindi ko alam. Yung mga kaya manakot at yung mga takot na takot na sila ang madadali.
Naku po.
Akala ko tinalikod nyo. <laughs> Joey Villanueva. Ah, si ano pala, red na red, birthday girl.
Mm.
Ang birthday ni Senadora Imee Marcos.
Birthday pala ni Senator Imee. Oo.
Happy, happy birthday po, Sen Imee.
Mm-mm.
Ang bigat ng announcement niyang yun, ha?
Mm, yes.
Magbabaligtaran daw po ang mga testigo.
Mm, ano na yan?
So, sa madaling salita, nagapang si Guteza?
Ayun ang sinasabi nila.
Ay, nako.
May hinuha na ganon.
Kasi ang sabi ni Mark Defensor, ganun din, di ba? May worry siya tungkol sa pamilya.
Mm.
Ang sabi, ang, ang paliwanag naman ni Imee, tinakot yung pamilya.
Oh.
Kaya magbabaligtaran na ng mga testimonya nila.
Mm.
Hindi ko pa alam kung sino pa yung ibang testigo.
Ah, uh-huh. So, yun pala. Kaya pala isang araw sinabi ko, paano kung nag-iba ng tono bigla si Guteza?
Kakalungkot naman.
Mm-mm.
Nagkatotoo pala, no?
Mm-mm.
Yun lang.
Pero abangan natin sa Friday. Kasi may, may ibang ilang araw pa naman, di ba?
Kung talaga nga ba? Mga Miyerkules kayo, Huwebes, dalawang araw na lang, Nelson.
Mm. Oo, oo, oo.
So, may posibilidad na si Guteza ay mag-iba ng tono.
Mm-mm.
Ay, ay.
So, ano ito? Kapag ka nag-iba pa siya ng tono, kapanipaniwala na siya? Kasi sabi nila, parang di ba nung kanyang unang statement, walang gusto maniwala eh.
Ayun. <laughs> Di ba?
Oo. Batay doon sa mga hindi gusto yung kanyang statement, ha?
Eh, tingnan natin, baka ang sabihin niya dito ay, tinakot lang din po ako.
Oh. Oh.
<laughs> Puro takot na lang ito.
Oho.
Oh.
Hindi, pero ako, bilang isang Marine,
So, kung iba na palang sabihin, di naman natin alam, di ba? Paano kung iba na ang sabihin ni Master Sergeant Guteza? Di yun na yung tama. Dahil ayaw nilang maniwala dun sa una niyang sinasabi eh. So, kung iba nang sabihin, paniwalaan na yun, di ba? Kasi, tutugma doon sa gusto nilang mangyari. Di ba?
Mapagtakpan ang mastermind. Ayun na po, paano na tayo? Lagi na lang ganyan. Tinatakot. Diba? Ay, nako.
Nelson, hindi ako naniniwalang basta-basta matatakot ang Marines.
Oo. Ah, sa bagay.
Hmm.
Di ba?
Abangan natin sa Friday. Mm-mm.
At kung magkatotoo man yan, pagbaliktad na yan ni Guteza, eh tiwarik talaga.
Mm-mm. Oo.
Pagka nagkataon,
Mm-mm.
Talagang tiwarik.
<laughs> bumaliktad.
Eh, kasi tingnan mo, ha, Jen.
Oo.
Hmm.
Yung te- mga testigo na nasa Pilipinas, halimbawa, halimbawa, kung bumabalik ka, babawi yan, edi wala tayong makita doon, di ba?
Oh. Oo.
Oo.
Hmm.
At yung iba naman na siguro oh, hindi siya makapagbaliktad, nag-aalisan naman ng bansa.
Diba?
Wala sa
Ah, hindi
Hmm.
Pilipinas, di ba?
makakabawi ng statement, ano?
Oo.
Oo. Eh, hindi ba sa Friday? Hindi, Friday ba ay uh, mag-resume na ng investigation na lang, ang D O J mag-investigate? Di ba meron ng ito yung invest...
Ang, ang, ang unang, ang unang pahayag dyan sa Friday, may D O J, may Senate Blue Ribbon, may I C I.
Oh. Oo. Oo. Oh.
Sabay-sabay eh.
Yes.
Mm. Ang problema
Diba? Sabay-sabay nga, sabay-sabay po sila. Kaya nga, parang sabi ko, ayan na. Bumalik na sila. At mayroong parang mission sila. They are synchronized. Mga kababayan, kung makikita, kung mapapagmasdan po ninyo. At, di ba, ayan, parang mangyayari yung sinasabi natin na baka makaligtas ang mastermind. Tulong, salamat sa tulong ng mga si, ng mga kongresista. Kasi gano'n na nangyari, di ba? Anong ginawa? Siniraan ng siniraan si Master Sergeant Guteza. Yun, di ba? Tapos bigla siyang, di ba mayroon daw na five million sa ulo niya. Sa bagay, hintay natin, ihintay natin talaga kung anong mangyayari sa Friday, di ba? Kasi mukhang tutuldo ka na, may mission nga. Synchronize sila, di ba? Sabay-sabay sila eh. D O J, Ombudsman, Blue Ribbon, Friday. Mm. Synchronize nga. Sabi ko nga, parang syndicate move. Di ba?
yata sa Senado, ang sabi ni sa press con eh, narinig ko na baka itigil na rin sa Blue Ribbon at mag, mag uh, pumunta na ng ibang topic eh.
Oo.
Oo, bak- parang huli na yung gagawin yata sa Friday eh.
Ah. Ah, ganon.
Oo.
Hmm.
Eh, yung Blue Ribbon, hindi sinasabi ng Blue Ribbon eh.
Ayun na.
Baka maging last na yun.
Mm-mm.
Pagkatapos ng hearing sa Friday, ay maggagawa siya ng rekomendasyon.
Oo.
Kaya nga.
Kasi magsisimula na rin daw ang uh, tawag yung investigation nga ng Kasi daw baka maano, baka daw, ma, oh, baka daw, ma, oh, masapawan daw nila yung ano na yun, magkaroon ng, oh,
No ombudsman, ng D O J, preliminary investigation ng D O J. Eh, ang problema dyan, di ba?
Mm.
Eto nga eh. Ilang kontratista, ilang construction company na ang natanong ninyo, di ba?
Dalawa?
oh,
<laughs> Parang yung tatlo lang eh.
O tatlo pala?
Si Bulacan lang, yung dalawa, Salwa at saka si Discaya lang.
nako.
Mm.
Si uh, uh, Sims pala. Si Salwas hindi naman natanong eh. Di ba?
Mm.
Ah, uh, baka naman sa I C I, hindi lang natin kasi alam, baka naman may, may, may naipatawag na silang ibang kontraktor.
Hindi, ang sinasabi natin, Senate Blue Ribbon Committee, di ba?
Ah, yung sa Senate Blue Ribbon Committee, oo. Oh, oh.
Oo, asan yung mga congressman na sinasabi?
Ipatatawag daw sa ano, Friday, yung
Diba?
Oo, mukhang wala, mukhang wala namang a-attend eh.
labing, ano, pero imbitahan lang. Imbitahan. Ah, ganun.
Mm.
Hindi,
Diba sinabi seventeen daw yung mga binanggit ni uh, Discaya, imbitahan. Si Martin Romualdez, iimbitahan. Si Zaldy Co, iimbitahan. Eh, kung tatapusin nga nila yan, kung totoo man, ngayong Friday, ah, ay pwede nang magdahilan nga naman. Oh, kung tutuldo ka na nila, wala na. Walang may kasalanan. Kawawa na naman ang bayan dito. Nakaligtas tuloy-tuloy ang ligaya. Salamat! Congress!
basta ba ng uh, subpoena, ng imbitasyon? Kasi sabi ni Secretary Senador Ping Lacson kahapon, kung may babalik siya, batay sa atin na pag-usapan, ay saka lamang niya ipapalabas yung imbitasyon.
May imbitasyon yun eh.
Oh.
Pwede namang hindi.
Mm, correct.
<laughs>
Oh, well, tama ka. Hindi mo nang pwedeng ubra niya.
Lalo na maisip ko, uy, last, ano na pala ito? O di na, magdadahilan na lang ako.
Oo.
Sabi ko, may lagnat ako, may sakit ako, may ganito ako, di ba?
Oo. Pwede. Oo. Eh, hindi mo na rin mapipigil, mapipilit yung mga yan.
Oo. Oh.
Kasi nga, meron tayong tinatawag na interparliamentary courtesy. Yun naman kay Toby Tiangco, iba naman usapin yun kasi talaga naman, yung willing naman yung kanya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Inimbitahan pa siya ni Senador Marcoleta, pero yun, willing na pumunta talaga sa Senate nung time na yun.
Mm.
Di ba?
Kaya pagka nagkataon din, sa Friday, ang lumitaw ay si Guteza, binawi niya lahat, end of the story.
Oh.
Di ba?
Nako.
Magandang ending ng pelikula. Walang may kasalanan.
Mm.
Hindi. Paano kung magturo ng iba?
Ligtas.
<laughs> Hindi natin alam. Abangan natin yung huling episode.
Di ba? Ako sabihin niya, hindi ho, yung uh, statement ko pa lang, tinuruan po ako dun eh.
Ayun.
Patay ka,
Tinuruan po ako.
<laughs> Ayun.
Sino tinuro yan?
matay ka.
Ayun nga.
Oo. Eh di, nung nakaraan kasi tinanong si Senador Ping, ipatatawag niyo rin po ba si dating Congressman Mike Defensor?
Oo. Mm.
Ay, hindi na.
Ah.
May iba pa usapan kung sino-sino na pinatatawag natin, na iba-ibang ano eh. Di ba?
Ah. Wala, wala may kasalanan dyan. Yan nalilitaw.
Ano ang magiging epekto kung halimbawang bumaliktad nga? Eh baka magka-leptospirosis sila dyan.
Mm-hmm. Ako po.
Ang ating uh, talakayan, no, so ano? Nako. Uh, so, abang,
Grabe ka. <laughs> Magkaliptospirosis. Grabe ka.
so magiging kaabang-abang talaga itong Friday, no? Kung ano ang magiging uh, sitwasyon sa Senate Blue Ribbon Committee.
Oo. Kasi ang pahiwatig eh, huling episode na ito ng kwentong flood control eh.
Hmm. At mag-iiba na ata sila ng uh, paksang pag-uusapan.
Iba na. Iba na.
O yun.
Next season, iba na ang tema.
Uh-huh.
Oo.
Eh, pero bago matapos, siyempre yung climax, andun yung, yung kumbaga sa pelikula eh.
Eh, mukhang hindi natin eh, mukhang baligtad yun eh.
Ah, ganon?
Ang magiging <laughs> hindi natin malalaman ng mastermind eh.
Oh.
Yun.
Ah, mukhang ano,
Ha?
Yun.
maprotektahan ang mastermind para sa pelikula.
Diba?
Maprotektahan.
Mm.
<laughs> Protect the, ganyan, no? Ganyan.
Oo.
Ah.
Kasi siguro sa tingin ko, ang taong bayan alam na rin naman talagang walang ano, no?
Ang iba ang problema kasi, di ba, may nagsalita.
Oo.
Siya pa yung sasabihin mo, maghanap ka ng ebidensya para totoo yung sinasabi mo.
Diba? Ayan, si Lacson.
Oo.
Samantalang nag-iimbestiga, di ba?
Oo.
May sinabi siyang ganito, dapat ako yung mag maghanap ng ebidensya kung, ma- kung totoo yan, di ba?
Uh, pero ito ba yung sinasabi
Dapat tulungan. Pag may nagsasabi, oh, si ganito, tulungan mo, tingnan natin kung totoo yung sinasabi mo. Hindi yung patunayan mo yung sinasabi mo, <laughs> yung sinusumbong mo. Maghanap ka ng ano, ng, magdala ka ng note, post-it note, o sulat sa asawa mo, o tawag sa asawa mo. Sabi ni Lacson.
ng surprise witness ni Senador Ping o iba pa yung... Kasi ang gusto daw ni Senador Ping, di ba noong nakaraang araw nang siya'y nakapanayam, eh meron na niya kaming ano, surprise. At saka ako, ayoko na magsasalita na kung ano, no, na wala namang dokumento, walang papeles.
Ah, oo.
Hmm.
Dapat anya, pag nagsalita yan, uh, uh, sundan mo ng papeles.
Oo.
Di ba, kung kwento lang, at wala ka namang batayan, huwag mo nang sama sa statement mo yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano, huwag mo nang idagdag. Ngayon, kung yan ay totoo, may papeles ka, mas maganda. Yun ang, yun ang ang dapat na mabanggit doon sa pagdinig ng uh, Senate Blue Ribbon Committee. Okay?
Mm-mm. Eh, ang sabi,
So, iba, magkaiba pa? Magkaiba pa ba yan? Yung si Guteza at saka yung sinasabing uh, pwede pa raw na maging uh, witness?
sinong, ay kung aking, kung atin pong babalikan yung sinabi ni Senador Imee Marcos, mukhang ito ang surprise witness.
Oh.
Mm.
Ah, eh, sabi ni Senador Imee, baka daw meron pang magbaliktarang ano.
Baligtaran.
Kasi ano, sino lang bang...
Wala naman iba pang, alam naman yung mag-asawang Discaya.
Ayun, so, yun, yun, di ba?
<laughs> Wala, wala nang babalik tayo.
Bagay, ano ha? Sino ba? Yung Bryce Hernandez?
Oo.
Wala din, aywan ko lang ha, baka may gusto pa idagdag.
At baka sabihin, hindi mo namin kilala si Zaldy Co.
Oo.
<laughs>
O kaya naman, Yusek Bernardo?
Oo.
Oh, di ba?
Oo.
Pero yung sinasabi ni Senador Ping nung nakaraan, minalala ko, meron daw siyang, meron yun daw witness, eh, mayroong sapat na kaalaman. Di ba?
Mm-mm.
Dati rin daw mababatas ba?
Mm-mm.
Parang ganon.
Mm. Mm-mm.
Nasabi ko nga, di ba? Nasabi ko nga eh, baka kako si ano yan eh, Rillo. Di ba? Na taga Quezon City na yun ang, ang bukang bibig daw, batay sa statement ni ng mag-asawang Discaya, yun daw ang lagi nagsasabi na para kay ganito to, para kay ganyan.
Ah. Oo. Oo, para speaker.
Hmm.
Para kay Speaker, para kay uh, Zaldy, ganon.
Mm. Oo, oo.
Eh, natalo nga daw eh, mababatas eh. Sa Quezon City, yun lang naman ang alam ko na natalo ngayon eh.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Oh.
Ang nagpo-float yan dati si Ombudsman Remulla.
Hmm.
Ah, oo nga pala.
Yeah.
Ah.
Tama, tama ka. Hindi pala tama.
Oo.
Oo.
Mm.
Na meron daw, ano, well, so, oo.
Mm-mm. Eh dito hindi natin alam kung sino na yung surprise witness na yan.
Pero ano ang magiging, kung talaga halimbawa, nagkatotoo, sinabi ni Mike Defensor at Senadora Imee, ano ang magiging epekto doon sa naunang statement ni Guteza at saka kay uh, Guteza mismo?
Mm.
Kasi kung halimbawa, halimbawa babawi siya ng kanyang pahayag, wala ko palang maleta na dineliver kami, ganito ganyan.
Mm-mm. Oo.
Hmm.
Oo, oo.
Ang dala ko pala namin, ano lang, wallet pala.
Aba, aba, example lang ha.
Oo.
Ako po ay tinuruan lang. Ha? Yung binasa ko po, hindi ko talaga testigo yan. Hindi ko
Nakaw,
Hindi
sinabi yan.
aroy.
ano, oo.
Wala po talaga akong alam. Oo. Napilitan lang po ako sa, for some other reason.
Ah, gano'n.
Binabawi ko po lahat ng testimonya ko.
Aray.
Halimbawa ganun.
Ah, oo nga, no? Itin, diniktal, itinuro lang po sa akin yan.
Nako.
Tapos nung binabasa ko, sino ang nagturo sa'yo?
Mm. <clears throat> Aba, pinagtuturo niya.
Oo.
Ah, si Marcoleta po, tinuruan lang po ako niyan.
Oo.
And then makikita natin kung paano mag-apoy.
Ay, nako.
<laughs>
<laughs> Paano mag-apoy. <laughs>
Super science. <laughs> Oo. Ah, ganun.
Di ba?
O kaya naman.
Ano ba, eh, kaya imagine mo, ah, dito si Senator Marcoleta.
Ah. <laughs> Oo.
Tapos sabihin mo, gawa-gawa mo lang yan eh. <laughs>
Baka pati dalawa kami, <laughs> nalamukos kami ni Nelson. Di ba? O, kung magpaprograma sa Biyernes ka naman, ano?
Kaya ka, oo nga, private.
Di ba?
Ay, di, pupunta, hindi siya pupunta rito.
Friday yun eh.
Siguro na nandun yan.
Sa hearing.
Sa hearing.
Hmm.
Oo.
So, ila-live na lang natin yung hearing para magkaalaman.
Oo, oo, i-live nyo na lang ng, i-live nyo na lang ng buo mula umaga.
Hindi, mula daw umaga eh.
<laughs>
Kasi, kasi magsisimula na sila alas nuwebe ng umaga. Di bakbakan kagad yun.
Ah. Oo.
Nako, at, at, at kung lalabas yung Guteza, at uh, hindi po, oh, halimbawa lang ha, hindi natin.
Mm-mm. Halimbawa, binawi niya gano'n. Tapos nagturo, nagturo, hindi namin sinasabi ito mangyayari.
Oo. <clears throat> Oo.
Eh, nagturo pa siya.
Oo.
And then, nakikita, para tayo nanood na <laughs> ng, uh,
Oo. Ano, sinabi, tinuruan po ako ng sasabihin ko ni dating Congressman Mike Defensor eh. Di ba, mga ganyan, oh.
oo. Oo. Silang dalawa po, halimbawa, di ba?
Ay, nako.
Oo.
Oo.
Oo. Nako. Eh, di, tignan natin. <laughs> Oo nga, no? Ma, so, ay, nako. Anyway, sige. Uh, iwanan natin yan. Abangan na lamang natin sa mga susunod na araw, Nelson.
Kasi kahit mahirap kasi manghula na manghula.
Oo. Yun na nga, oh. Sabihin nila, eh, ano kayong, ano kayong dalawa, eh? Ano kayo? Yung tagyo mga, di ba, may, <laughs> meron palaki, malaki, ano, magandang pelikula na, spoiler!
Manguurot.
Uh, spoiler kayong dalawa, eh.
Ah, oo.
Baka ano kayo, eh.
Spoiler alert.
Oo, oo.
Oo, tama, tama.
Yun.
Mm-mm.
Ay, sige po. Hindi kami man, eh, no?
Pwede rin naman, Jen.
Oo.
Ay, wag na. Baka magka-idea sila. Wag na. Hindi ko sasabihin.
Ah, ganon.
<laughs> Baka na natin sa Friday.
Baka naman sabihin, hindi, ano natin para magdalawang isip din sila.
<laughs> Wag na.
So, baka pwede sa'yo, opo, opo, ginawa niya.
Baka pilitin ang pilitin.
Pagdating doon sa ano, binaligtad na <laughs> statement, hindi po sila po nagturo sa akin, no?
<laughs> Ah. Balik, tatlong, tatlong baligtad.
Pinipilit, oh.
<laughs>
Sabi po nila, pinipilit po nila ako eh. Pagka hindi ko na po ito ginawa, nanganganib ang pamilya ko eh.
Ayun, ang problema.
Nako, yun mas, mas malaking disgrasya yan, ano?
Oo. Oo.
Eh, pero alam mo natin, alam mo naman ang sabi natin, nasa ng Marines. Eh, alam mo, kung tapang at tapang lang din naman.
Oo.
Minsan nga eh, sabi nila, ang Marines eh, hindi na nga nag-iisip minsan, baka puro tapang eh.
Eto ang problema, Jen.
Oo.
Halimbawa lang ganun, ha?
Oo, halimbawa, oo.
Baba, bumaligtad nga si Guteza.
Oo.
Eh, hindi nila alam, meron pang isang dalang kasama. <laughs> Your Honor, Your Honor.
Meron pa pala <laughs>
<laughs> Kasama po ko po si Guteza.
dalawang Guteza, ano?
Oo, may isang Guteza pa, di ba?
Oo. Oh, ito po yung nag-aatang kay Guteza, eh.
Oo. Oo.
Tagabuhat ito, dalawa.
Oo, totoo, may mga picture po ako eh. Oh, yan ang problema.
Ayun, ang mabigat. Kung may mga pictures ka man lang na, siguro kaya yung sinasabi notes man lamang, ano?
Yan ang problema. Uh, mm, mm, mm.
Ah, well, sige.
At huwag nating sabihin na tapos na yung, ano mas, tapos na yung Senate Blue Ribbon.
Oo. Oo.
Tinapos na.
Mm-hmm.
Hmm.
Eh ano naman ang katiyakan natin na walang ibang forum na doon pupunta yung mga magsasalita, di ba?
Ah.
Aba, naisip nila mukhang, mukhang hindi na ilitaw yung talagang uh, dapat na lumitaw.
Oo.
Ang daming paraan, di ba?
Ah.
Mm, madaming paraan para may lumutang na kung, gusto, kung sino man na magsasabi ng eto po talaga ang totoong pangyayari.
Totoo.
Mm.